Good morning, guys! So mag sit up video ako ngayon, guys, dahil maraming nagtatanong, maraming nagtatanong talaga about sa pag-apply ko sa Poland, Europe. So, bago ang lahat guys, welcome back to my YouTube channel, Bisdak Lyn LV OFW Adventures. Nung nakaraan guys, hindi na ako laging nag-upload dahil may mga nangyari, yon, nawala yung alaga ko, namatay yung alaga ko, tapos nag ako, pero doon pa rin ako sa employer. So parang nanibago pa rin ako. So, ngayon guys, isi-share ko na sa inyo yung mga reasons kung bakit <clears throat> ang tagal kong nakapag-update about sa aking pag-apply sa Europe. So, bago ang lahat guys, sa mga baguhan po dito sa aking YouTube channel, paki-subscribe na po yung aking YouTube channel, paki-click po ang subscribe button, like and share guys, comment din. Huwag niyo pong kalimutan na itap ang notification bell para po updated po kayo tuwing may bago kong panibagong upload videos. So, bago ang lahat guys, mag-intro muna ako. So karon guys, mao na to, mag-update ako about sa aking pag-apply sa Poland, Europe. So, naririnig nyo yung aking salita guys, may halong Bisaya. Bisaya po talaga ako. So, back to our topic about sa aking pag-apply kasi marami talaga nagtatanong kung kumusta na po yung aking pag-apply sa Europe. Hindi ko lang inaisa-isa na reply kasi yun nga ang gusto ko, gagawa ako ng video para po lahat may alam. Guys, nag-back out po ako sa aking pag-apply sa Europe. Yes, tama po yung narinig nyo, nag-back out po ako. Kahit na may ano na po ako, may
Working permit. Yes, lumabas na po yung aking working permit.
2 months lang po, wala po akong problema sa papeles. Nakahanda na po yung aking placement fee. Sa katunayan, nakapag-down na po ako ng kalahati. More than kalahati. Then, nag-decide po ako na itigil or i-stop o i-back out yung aking application para sa Europe. Sa maraming kadahilanan. Isa na po yan guys, yung hindi po ako basta-basta makauwi kung may problema sa Pilipinas, hindi po ako basta-basta makauwi ng Ganun-ganun na lang. Kasi once na makatungtong ka sa Europe guys, kailangan mo muna ng papeles, which is lalabas or mabibigyan ka within 3 to 5 years bago ka makauwi ng Pilipinas. Makakauwi ka ng Pilipinas guys kahit buwan ka pa lang. Ang kaso, dire-diretsong uwi na, hindi ka na makabalik. Unlike sa kung aabutan ka na ng 3 to 5 years, which is andyan na yung mga papeles mo na pwede ka na mag-work doon sa Europe, pwede ka na makabalik. Halimbawa, bakasyon ka lang sa Pilipinas. Yun ang isa sa mga dahilan guys, yung nag-alangan ako kasi nga yung parents ko, lalo na yung mother ko is may edad na. Tapos nung time na yon, nung kasagsagan ng pag-a-apply ko, is nagkasakit siya. Doon talaga ako nag-isip ng hindi lang isang beses dahil alam mo naman ang buhay is isang beses lang yan, wala nang second, wala nang, hindi ka na, isa lang ang buhay natin dito sa mundo. Wala tayong mabibiling buhay dito sa mundo. So, alam nyo na ang ibig kong sabihin guys. Pangalawa, nakahanap ako ng partner sa buhay na ang gusto niya is magtulungan na lang kami, dito na lang kami mag-work sa Taiwan.
Sana all.
Kasi dito din siya sa Taiwan guys. So, yun din ang isa sa mga dahilan na pag <clears throat> back out ko. Nagdalawang isip ako kasi nga nahanap ko na yung forever ko. Forever talaga. <laughs> May ganun. So, isa naman din talaga yun sa kung may partner ka sa buhay, isa yun na mag-usap kayo kung ano mga plano nyo, 'di ba?
Pwede nga.
Isa din yun. So, yun din ang iniisip ko. Tapos, hindi naman to sa una, pangalawang rason. Ano lang to, hindi ko na siya sinusunod-sunod. Basta ito yung mga rason ko. Tapos, isa pa sa mga rason ko is yung mga anak ko. Kasi paano pa kung makarating ako doon, 3 to 5 years or more than that, hindi ko sila basta-bastang makita or in case na magka-problema, hindi naman natin alam ang panahon. Maraming nagbabago, araw-araw, maraming nagbabago. So, yun din ang talagang pinag-isipan kong mabuti, as in pinag-isipan kong mabuti. Kasi, pera ang pupuntahan ko doon, trabaho. Dito sa Taiwan guys, may trabaho naman ako, which is may sahod din naman ako. Then, yun nga, yung nakahanap ako ng partner sa buhay at sabi niya, napag-usapan namin, una, napag-usapan namin susunod siya.
Pero nag-alangan siya, so parang nag-uusap-usap din kami uli na bakit hindi na lang kami dito magtrabaho sa Taiwan, magtulungan para sa aming mga planos para sa future.
啊，而且阁睏咧半路，阮 两就提1000箍予伊去买啊。
So, okay naman yung plan niya. So, kinonsider ko yon. Kasi guys, ang plano is hindi mo yan mabubuo ng ikaw lang mag-isa.
结 果伊讲欲煮饭，啊，彼仔 准 备吼，煮 甲吼换著一寡，伊讲妈妈你煮好 了啦，
Mabubuo mo yan pero hindi mo alam kung tama ba yung ginagawa mo, kung mali ba, kung talaga bang eksakto ba sa plano mo yung mga nangyari.
伊 就 提椅仔遐家己煮。
Yun nga ang ibig kong sabihin, yung parang ang kasabihan, 'di ba? No man is an island. Hindi ka mabubuhay or nang walang ibang tao na makukunan mo ng mga advices, yung mga ganun ba.
阮两就知影吼，阿中煮的口味拢无去啊，免予歹食，无好食 无食。
So, kinonsider ko talaga yun guys. Tapos yung parents ko nag-alala, lalo na yung mother ko, nag-alala para sa aking mga anak. So, in God's grace, in God's blessings, in God's advice, nanghingi ako sa kanya ng sign.
有影大气的，
So, kahit nakagastos na ako guys, pera lang po yan.
逐过 去工仔尔，变形。
Nakuha ko naman yung kalahati ng aking dinadown, pero may ano na siya, may kaltas na siya. Which is talagang makatarungan naman kasi nag-apply tayo eh.
这马较 轻轻讲话尔，就变形。
'Di ba? Nag-effort na sila para i-process yung papeles ko. Ang kulang ko na lang kasi doon guys is visa.
气一个吼，你毋知哦，气一个吼，
Tapos, yun na,
阮两就知影我这掠狂。
talagang in-stop ko. Hindi naman ako din wala naman akong panghihinayang na nakagastos ako dahil sobra-sobra pa sa balik yung meron ako sa ngayon. So, talagang matindi ang Panginoon guys pag siya yung magbigay ng plano, magbigay ng blessings para sa iyo. Basta lang magtiwala ka lang sa Kanya, magtiwala ka sa sarili mo at huwag mong kalimutan yung pamilya mo, lalo na yung parents mo at mga kids mo. So yun lang guys. Sana sa mga nag-a-apply na papuntang Europe, cross country, isipin nyo din mabuti guys. Bigyan nyo ng pansin yung mga pamilya nyo, yung mga taong mahalaga sa inyo. Isipin nyo ding mabuti kung talaga bang para sa'yo yung opportunity na dumating. Kasi ang opportunity guys is parang ano lang yan, parang Parang kidlat lang ba? Minsan darating na hindi mo inaasahan. Tapos kung grab ka lang ng grab at hindi mo pinag-isipan, siguro makukuha mo yung opportunity na yon, pero parang ano ba, parang may something na hindi pa ito para sa'yo. So, hindi naman ako nanghihinayang talaga guys. Wala akong panghihinayang dahil sobra-sobra pa ang balik ngayon sa akin. Hindi naman sa nagmamayabang ako sa mga blessings na binigay sa akin ni God, pero alam ko naman na grabe talaga siya grabe talaga siya kumilos kung para sa atin talaga yung opportunity na yon at yung blessings na yon, kung para sa atin, para sa atin. So, yun lang guys, yun lang yung mga rason at kung bakit ako nag-stop, nag-back out sa aking application para sa Europe. Yes, Europe na yun guys. Kung tinuloy-tuloy ko yun, matagal na po ako nasa Europe. Tama. Siguro last year or oo, nasa Europe na ako. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, sa mga sumusuporta. Daghang salamat mga kapwa ko OFW, sa mga gustong pang pumunta dito sa abroad. Pag-isipan niyo po muna mabuti guys, masarap mag-abroad, pero dito mo din mararanasan ang mga hindi mo naranasan sa Pilipinas. So maraming maraming salamat guys. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, hit notification bell para po updated po kayo tuwing may bago po akong upload videos. Maraming salamat guys. See you on my next video. Bye!